What do you want to see, no? In fair, in fairness naman kay President Marcos, baka naman, kasi ah, ito actually, no, may nakausap akong congressman not so long ago, sabi sa akin, problema diyan kay B B M, walang natatakot eh. Congressman yung nagsabi.
Oo nga.
Okay? Na mukhang totoo naman, no?
Mm.
Uh, base sa kanyang personality, sa kanyang actuations. Pero baka naman in fairness, meron siyang binabalak na legal action, di ba? Kasi kung wala, eh, ano to, bolahan, di ba? So what do you want to see?
Oo.
What do you need to see sooner than later?
Actually, ang ang frustration ko talaga dito ay opportunity ito eh. Sinet na niya yung stage eh, doon sa SONA eh. At sa tingin ko, given yung recent experience natin sa baha, di ba? Na isang linggong lubog ang Maynila at uh, ilang probinsya dito sa Luzon, talagang merong galit din, di ba? Merong public clamor <laughs> na, na grabe na to, di ba? Tapos sabay pang lumabas to mga lahat nito mga revelations na uh, kurakutan, di ba? Dito sa mga flood control projects na pinagkitaan. Eh, talagang kitang-kita yung ano eh, kitang-kita yung epekto, direktong epekto sa mga tao, kaya yung galit nandyan. So, opportunity na to eh. Opportunity para habulin yung mga taong ilang taon nang nakikinabang. Ako, ang tingin ko nga dito, similar dun sa naging experience natin nung pumutok yung kay Janet Lim Napoles, di ba? Nung panahon ni uh, PNoy, mga twenty thirteen, uh, na nagkaroon ng panawagan na i-abolish na yung pork barrel.
Yeah.
Di ba? Kasi nga, uh, grabe yung ano eh, grabe yung lumabas na mga kwento tungkol dun sa mga kickback at corruption uh, from yung pork na, ng mga senador at mga kongresista. So, ito similar to eh. So, di ba? Ang gusto nating makita, decisiveness, di ba? Lumabas, mabilis na gawin yung investigasyon, credible yung investigasyon, at kaya nga nang binanggit mo, hindi matatapos sa salita. Kailangan talaga merong kasuhan. <laughs> Kaya sa dulo nito, gusto natin merong nakahabla sa Sandiganbayan.
Hmm.
Alam naman natin, hindi magkakaroon ng conviction in the remaining three years nitong administrasyon na ito dahil mabagal talaga ang <laughs> mabagal ang trial dito.
Sobrang labo.
Pero gusto mo man lang makita ang masi, ma, ma, nasimulan, di ba, na merong final na kaso ang ang uh, ombudsman o Office of the Special Prosecutor o ang D O J, may mga pending na mga cases, may mga pangalan na lumabas.
Oo. Hmm.
Uh, hindi lang ng mga kontraktor, pero yung mga politikong uh, nakikinabang uh, sa kanila. Di ba? Kasi wala namang maniniwala na kontraktor lang yan eh. <laughs> Di ba? Uh, siyempre yung kontraktor sabwat, di ba? Uh, pero hindi yung perang uh, nat- natanggap ng kontraktor, eh may politikong nag ano doon, <laughs> nag-traffic doon para doon bumaba sa, sa kalsadang yon.
Hmm. Okey.
So, yun ang gusto nating makita dito. Uh, may mga pangalang lumabas, may kaso, may, may mga kasong uh, ma-file.
Attorney, na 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 Hmm, na na nabasa mo yung kung saan ko dadalhin yung discussion natin, 'no?
<laughs>
Kasi minsan kang nag-ano, eh, minsan kang nag, ah, serve diyan sa House of Representatives, 'no?
Sa house.
Sa iyong, ah, <chuckles> tawag dito, <chuckles> anyway, sige. Sa iyong pagkakaalam, Attorney Barry, no? Dahil minsan ka naging miyembro ng Kongreso dun sa House of Representatives, pwede bang hindi alam ng mga congressman na meron palang matinding corruption sa flood control projects?
<chuckles>
Gayong yung budget dumadaan sa kanila.
Ay. Ako, duda ako na may maniniwala na sasabihin ng mga kongresistang wala silang alam, 'di ba?
Hmm.
Posibleng hindi ka sang hindi ka involved directly, bibigay ko 'yon, 'di ba?
Hmm.
Ah, meron namang mga members ng Congress na hindi naman na sumasawsaw sa ganyang kalakaran. Pero kahit na hindi ka sumasawsaw, alam mo na merong ganyang kalakaran, 'di ba? <chuckles> Maaaring hindi mo alam yung buong detalye, pero alam mong nangyayari yan at the minimum, posibleng alam mo kung, ah, sino yung mga involved, kung sino yung mga nakikinabang. Pero to say na wala talaga wala ka talagang alam, 'di ba? Para, ah, para sa akin, ah, malinis lahat talaga dito, eh, 'di ba? Hindi hindi na yung kapani-paniwala, 'di ba?
Okay.
Ah, napakaliit na body ng, ah, House at napak mas lalong maliit na body ang Senado.
Oo. Hindi, parang ganito, no? Yung, yung binabanggit na mga insertions, di ba? Ah, yung mga revelations din ni Senator Ping Lacson, yung binanggit din ni Toby Tiangco noong isang araw, hindi ba? Yung nagkaroon ng matinding insertion doon sa small committee, ah, discussions na wala naman doon sa budget proposal na nanggaling sa presidente.
Mm.
Okay? So pwede ba mong magically lumitaw yung mga ganong insertions? Diba? Parang naglolokohan naman tayo dito. So, imposibleng hindi alam ng mga kongresista na may nangyari. Kung hindi nila alam, eh ano yun, tanga sila o natutulog sa pansitan.
<chuckles> <laughs> O o sinadya na nilang hindi ma alamin, 'di ba ganun na 'yon, 'di ba?
Hindi ba?
<laughs>
Okay. Again, ah, we're not, we're not saying na walang matino dyan. Marami pa ring matitino. Pero para hindi malaman ng marami sa kanila o ng iba sa kanila, parang imposible naman yata yan.
Oo naman.
Hindi lang improbable eh, impossible. Sa aking pagtingin lang naman.
Mm.
Oo. Okay.
Ah, at ako sumasang-ayon ako dun, 'di ba?
Hmm.
Sa tingin ko, hindi ka pu hindi walang pwedeng magsabi dun na wala kaming kaalam-alam, 'di ba? Eh, talagang hindi namin alam na nangyayari 'to. I mean, 'di ba? Eh, naku naman.
Okay. Kung gano'n, anong tingin mo, Attorney Barry, dito sa uh, masusi at masigasig na investigasyon na ginagawa ng Senado at ng itong, at ng mababang kapulungan?
<chuckles>
Di ba meron silang separate investigations dyan?
Yeah.
Okay.
Eh, ako, limited yung yung value niyan sa sa aking pananaw. Ah, hindi ko naman sasabihing walang walang, ah, walang use 'yan, ah, kahit papaano meron kang mapapalabas na mga testigo, maaaring may mga mapapalabas na mga dokumento, ah, at pwedeng makita natin at least yung simula, 'di ba, nung ano yung mga detalye nitong mga ganitong kadaming korapsyon na tinitingnan natin dito.
Pero yung, yung ang, nawawala ang tiwala ko pag yung pag umabot na dun sa isasangkot ba yung mga mismong kasamahan nila. Diba? Kasi <laughs> gaya ng binanggit ko kanina, imposibleng walang mga politiko na involved.
Hmm.
Yun yun. Siguradong meron. Diba? Yan yung, uh, so, ang tanong na lang, sino?
Oh.
So, ang tanong, uh, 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 ang susunod na tanong, kung lumabas ba yung mga pangalan na yon, eh, ididiinan nung, nung committee, eh, doon ako nagdududa. Posibleng merong lumalabas, lalo na kung halimbawa, kalaban nila sa politika, yun ang mga ididiin nila, habang yung mga kakampi nila, yun naman ang kanilang uh, hindi masyadong babanggitin yung pangalan, di ba? Posibleng mangyari yun. Pero uh, sa dulo kasi dito, hindi ako masyadong uh, nagtitiwala doon sa legislative na, na investigation sa ganitong klaseng corruption. Masyadong madaming conflict of interest eh.
Hmm.
Mahirap na yung nag-iimbestiga, eh, posibleng kasama din sa iniimbestigahan, di ba? Pangalawa, eh, anong dulo ng legislative investigation?
Mm.
Recommendation? Di ba? Di ba?
Yeah.
Idu- idu- idulo na natin, di ba? Doon na natin ibigay sa ahensya na pwede actually mag-file ng uh, kaso, di ba? So, kaya ka nga may ombudsman eh. Di ba? Kaya ka nga merong uh, C O A, pwede mag-directly uh, uh, recommend that cases be filed, et cetera. So, yun ang mas hinihintay kong uh, mangyari kasi kagaya nga ng binanggit ko kanina, hindi pwedeng salita lang to eh. <laughs> Hindi pwedeng eto nangyari, eto et cetera tapos tapos na. Hindi eh. Kailangan talaga merong uh, managot. And 'di ba sa <laughs> sa sistema natin, ang pananagot nagsisimula sa ikaw ay uh, nahahabla.
Oo nga. Tsaka ito, no? Ah, magmumukha talagang supot at walang kwenta yung, ah, tinatahak na landas.
<laughs>
So, kausa ni President Marcos. No, don't get me wrong sa mga viewers natin. No? I fully support yung ginagawa ng pres- ni President Marcos. But he has to see through. Talagang dapat may, may pagkalagyan yung mga dapat pagkalagyan dito. Magmumukhang supot lahat yan pag hindi po napanagot. Hindi lang po yung mga kontra-, kontratista, yung mga corrupt na kawani at opisyal ng D P W H, kundi pati po yung mga kongresista, if not senators. Kasi unang-una, yung allocation, di ba? Paano naisingit yan doon sa national budget? May pumikit dyan, at the very least.
Exactly.
At merong nagsingit, at merong mga pumayag. At the very least, complicit yung iba dyan. Bakit nila inaprubahan? Oh, hindi sila pumito, di ba? Pero dapat managot yung mga nagsingit na yon. Ang problema, papa-, mapapanagot ba yung mga yon, di ba? Kasi parang out of the question na, na walang kina-, na may kinalaman dito yung mga politiko eh.
Totoo. Ako at ang again, 'di ba ang aking, ah, ah, comparison nung nung kay Napoles, 'di ba nagkaroon ka ng si Tanda, si Sexy, si Pogi nakasuhan, 'di ba? Yun yun, eh.
Sino si Pogi?
<laughs> Hindi, da dating senador, hindi hindi nanalo, eh.
Nakalimutan.
<laughs>
Ah, si ano 'to, si Bong Revilla, oo.
<laughs> Oo, 'di ba?
Sino ba si sexy?
Ap Si Jinggoy, si Jinggoy.
Ah, si Jinggoy, tama ba? Si Jinggoy yung sexy, eh.
<laughs> 'Di ba?
Uy, si Senator Jinggoy nangunguna yan sa ano, ah, diyan sa paggisa sa mga kontratista at saka sa D P W H, hindi ba?
'Di ba? Although na-acquit na si ano, eh, si Senator Jinggoy 'di ba ng Sandiganbayan recently, a few months ago.
Mm.
In-acquit na siya, eh, diyan sa anong 'yan.
Oo, ah. Ay acquitted na acquitted na rin ba parang si Bong Revilla?
Pero Oo, na na-acquit na siya. Na na-convict siya una, tapos nagka-motion for reconsideration, na-acquit siya dun sa motion for reconsideration sa Sandiganbayan.
Oo. Oo, eh, talaga talagang, ah, yun ang maganda sa Pilipinas talagang gumagana yung hustisya 'no, para sa kanila.
Mm, talaga.
Ay hindi, hindi, hindi oo, ayan. Mm.
Gumagana ang hustisya, 'di ba? <laughs> Okey, ayan.
Gumagap gumagana. Okey. Oh, sige.
Pero ang punto, yun nauwi sa merong mga kinasuhan na mga eto senador nga, eh, 'di ba? So ako, short of yung gano'n, medyo tingin ko kapos, sabi mo nga supot, 'di ba, ang, ah, pro prosesong ito. Kasi tama yung ginawa ni ni Pangulong Bongbong Marcos nung SONA na tinrow down niya yung gauntlet na ito. Pero dahil din dun, may pressure sa kanya, 'di ba, to deliver, 'di ba? Yun yung yun yung punto dito. Tinaas mo din yung expectation, eh.
Oo.
Eh, kung hindi ka magde-deliver, eh, sa'yo ang balik niyan, 'di ba? Yun yung, ah, punto. So, kailangan din nilang, ah, i-handle ng maayos 'to dahil kung hindi, posibleng, ah, may balik sa kanila.
Hmm. Ano yung nakikita mo Attorney Barry dito na ano, yung parang shelf life, if I may use that term 'no, for for the president to deliver? 'Di ba?
Ako ti ako tingin ko ako tingin ko before the end of the year kailangan meron ng sig sig significant na movement at the minimum, meron ka ng napangalanan, 'di ba?
May may mapakitang resulta.
Eto na yung mga tao na sa aming imbestigasyon ay, ah, mukhang, ah, sangkot dito at nagpe-prepare na kami ng kasong ipa-file, ah, laban sa mga taong ito, 'di ba? Kasi so far, wala, eh. Maski yung nilabas na listahan ng mga kontraktor, merong ano yun, eh, merong qualifier, eh, 'di ba, na, "Ay ito lang yung mga malalaking tinanggap. Hindi naman namin sinasabi na ito ay, ah, may kasalanan." 'Di ba? O tapos ngayon, unti Oo, ngayon, unti-unti nang, ah, ito, nagagalit, nakakagalit na to dahil mukhang ghost project talaga ito at ang contractor nito si ganito.
Oo, maingat pa rin presidente.
Pero ibig sabihin, kung may ganyang build-up, ang logical na susunod niyan at dapat mangyari <laughs> bago matapos itong taon na ito ay, eto yung mga pangalan ng mga contractor na responsable sa ghost project at ito yung mga kanilang mga kasabwat, di ba? Na mga politiko na uh, in-ensure na may mga pera ng taong bayan na pupunta sa mga bulsa nila.